Matapos graduate bilang summa cum laude ay nakakuha si Anna ng trabaho sa isang sikat na kumpanya, ngunit pinagpaliban muna niya ito upang makapag-aral ng isang taon sa pinapangarap niyang Oxford University sa England. Pagkatapos makalipat sa kanyang silid ay inumpisahan ni Anna na puntahan ang mga lugar sa kanyang listahan. Habang naglalakad ay dumaan ang isang sasakyan sa tubig, dahilan para siya ay mabasa. Maya-maya ay nag-order siya ng pagkain sa isang restaurant, at habang naghihintay ay pumasok ang binatang si Jamie kasama ang kaibigan niyang si Cecilia. Biglang nagtago si Jamie nang makita ang babaeng sinibak niya kanina, na nagpapahiwatig na siya ay isang playboy. Nang makita ni Anna ang kotse ng binata ay napagtanto niyang siya ang bumasa sa kanya. Humingi ng tawad si Jamie, subalit masama pa rin ang loob ni Anna, kaya tinawag niya ang babae sa labas at itinuro siya. Sa kanyang unang araw sa klase ay naging kaibigan niya si Maggie at ang baklang si Charlie. Maya-maya ay nagulat si Anna nang malaman na ang playboy na si Jamie ang kanilang propesor. Nagdala siya ng cake, at excited ang lahat na kumuha ng slice maliban kay Anna. Nagpalitan sila ng matatalas na pananalita, at pagkatapos ay pinabasa ni Jamie ng isang tula ang dalaga. Ibinahagi ng propesor ang nais ipahiwatig ng aklat, at si Anna ay tahimik na namangha sa kanyang katalinuhan. Sa pagtatapos ng klase ay sinabihan ni Jamie ang lahat na pumili ng paborito nilang tula at ibahagi ito sa kanilang tutorial session. Kinabukasan, nang pumunta si Anna sa opisina ni Jamie para sa tutorial ay narinig niya ang pakikipagtalo ng propesor sa ama niyang si William. Sa kanilang sesyon ay unti-unting nakilala ng dalawa ang isa't isa sa pamamagitan ng mga tulang pinili nila. Gayunpaman, nag-ambala sila nang dumating si Cecile, na naglagay sa kanilang dalawa sa isang awkward na sitwasyon. Nang gabing yun ay dinala si Anna ng kanyang mga kaibigan sa pub matapos malamang hindi pa siya nakakapunta rito. Nilapitan siya ng isang lalaki at ininsulto, ipinapahiwatig na hindi bagay ang isang kagaya niya sa kanilang paaralan. Sinabuyan siya ni Anna ng tubig, at naghiganti naman ang binata. Bago pa magkagulo ay pumagitna si Jamie, at pagkatapos ay dinala niya si Anna sa kabilang pub. Doon ay tinanong niya ang dalaga kung bakit pinili nito ang Oxford, at tugon ni Anna na bata pa lang siya ay mahilig na siya sa mga lumang aklat. Ibinahagi niya na mayroon na siyang trabahong naghihintay sa Amerika pagkatapos ng graduation, at dahil isang middle class lang ang kanyang pamilya ay kailangan niyang magtrabaho kaagad pagka-uwi. Sambit ni Jamie na dapat ay mag-enjoy siya dahil maikli lang ang buhay. Nang maglaon ay kumanta si Jamie sa entablado. Masagwa man pakinggan ang sintonado niyang boses ay tila kinikilig naman dito si Anna. Dinala ni Jamie si Anna sa isang kebab truck, at agad na na-inlove ang dalaga sa pagkain. Pagkatapos ihatid sa kanyang dorm ay hinalikan ni Anna ang kanyang propesor at inanyayahan ito sa loob upang siya naman ang kainin nito. Gayunpaman, sinabihan lang siya ni Jamie ng goodnight at saka umalis. Kinabukasan, sinabi ni Anna kay Charlie ang nangyari, at pinayuhan siya ng kaibigan na kalimutan na lang ang nakakahiyang pangyayari na yon. Pumunta sila sa isang Halloween party, kung saan nakilala nila ang binatang si Ridley. Nang makita ni Anna si Jamie na kasama si Cecilia, ay malandi siyang nakipagsayaw kay Ridley para pagselosin ang kanyang propesor. Pagkatapos nito ay dinala ni Anna si Ridley sa kebab truck, ngunit tumanggi ang binata na kumain dahil giit niya na para sa mahirap lang ang pagkain na yon. Na-offend si Anna, kaya kinuha niya ang kanyang kebab at iniwan si Ridley.
Sa paaralan, bumawi si Jamie sa pamamagitan ng pagdala kay Anna sa isang tagong library ng unibersidad. Pinakita niya ang isa sa pinakalumang libro ng paaralan, at tuwang-tuwa dito si Anna. Habang ini-enjoy niya ang aklat ay tinanong ni Jamie kung kumusta ang date nila ni Ridley kagabi. Nang malaman niyang dinala ng dalaga si Ridley sa kebab truck ay nagselos siya, sapagkat giit niya na espesyal sa kanilang dalawa ang lugar na yun. Hinawakan niya ang kamay ng dalaga, at unti-unti na nilang hindi mapigilan ang kanilang mga damdamin, hanggang sa magpasya silang lumabas upang pagsaluhan ng isang mainit na halikan. Maya-maya pa ay tuluyan nang inararo ng propesor ang maganda niyang estudyante. Pagkatapos ihatid pa uwi ay nilinaw ng playboy na hindi ito isang seryosong relasyon, at sumang-ayon naman dito si Anna. Hindi nagtagal ay nabalitaan ni Cecilia ang tungkol kina Anna at Jamie. Binalaan niya ang dalaga na huwag na huwag mahuhulog sa propesor, dahil masasaktan lang siya ng matindi sa huli. Kalaunan ay ipinagtapat ni Anna sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa kanyang sitwasyon, at giit ni Charlie na dagdag lang siya sa mga babae ni Jamie. Sa kabila ng babala ng kanyang mga kaibigan at ni Cecilia, hindi pa rin maiwasan ni Anna na maakit sa kanyang propesor, kaya naman ay nagpapasibak siya rito kahit saan at kahit anong oras nila maisip. Kahit may misa ay lumalabas ang dalawa upang makapagparaos. Sa mga panahong magkasama sila ay napapansin ni Anna na iniiwasan ni Jamie ang mga tawag ng kanyang ama. Dahil mahilig si Anna sa history ay iminungkahi ni Jamie na maglibot sila sa Europa bago siya umuwi. Gayunpaman, sinabi ng dalaga na malapit na siyang bumalik sa New York, kaya naman ay nagbiro si Jamie na sa kanyang kwarto na lang sila mag-tour. Pagdating sa bahay ng propesor ay napansin ni Anna ang mga laruang kotse, at giit ni Jamie na sila ng kanyang ama at ng yumao niyang kapatid na si Eddie ang nag-assemble ng mga iyon. Iniiwasan niyang pag-usapan kung paano namatay si Eddie ngunit sambit niya na nang mamatay ang kanyang kapatid ay lumabo na rin ang relasyon nila ng kanyang ama. Kinabukasan, biglang naging malamig si Jamie. Ipinaalala sa kanya ni Anna ang karera ng mga bangka sa susunod na linggo, ngunit tugon ng propesor na hindi siya makakapunta dahil kailangan niyang mag-aral para sa kanyang thesis. Sa araw ng karera ng mga bangka, tinanong ni Maggie kung nasaan ang kanyang boyfriend, at tugon ni Anna na abala siya sa pag-aaral buong linggo sa library. Gayunpaman, nang makasalubong nila ang librarian na si Laura, sinabi nito na isang linggo na niyang hindi nakikita si Jamie sa library. Sinubukan ni Maggie na pakalmahin ang dalaga, ngunit ipinaalala ni Charlie kay Anna na alam nito ang reputasyon ni Jamie mula pa noong una. Pagdating ni Ridley ay tinanong siya ni Anna kung kasama ba nila si Cecilia, at tugon ni Ridley na isang linggo na nilang hindi nakikita ang dalaga. Nanginginig na tumungo si Anna sa bahay ni Jamie, at pagpasok niya sa loob ay natigilan siya nang makitang lumabas si Cecilia sa kwarto ng nobyo. Galit na pumasok sa loob si Anna, ngunit nagulat na lamang siya nang makita si Jamie na inaalagaan ng isang nurse. Nang subukan niyang magtanong kung ano ang nangyayari ay nagalit si Jamie at sinabihan siyang umalis. Nang maglaon, kinausap ni Jamie si Anna at ipinaliwanag niya ang lahat. Nagkaroon ng cancer ang kanyang kapatid na si Eddie at pinili niyang huwag labanan ang sakit dahil puro pagdurusa lang ang dinanas niya sa mga gamot.
Dahil genetic ang cancer ay nagkaroon din ito si Jamie. Si Cecilia ang dating kasintahan ni Eddie, at naging bahagi na rin siya ng pamilya. Tinutulungan siya nito sa pagpapagamot dahil ayaw niyang mangyari sa kanya ang nangyari kay Eddie. Gayunpaman, iginiit ni Jamie na kahapon ang huli niyang therapy. Nagpasya na siyang huwag ipagpatuloy ang pagpapagamot, at ito ang dahilan ng pag-aaway nila ng kanyang ama. Dinala ni Jamie si Anna sa kebab truck at sinabihan ito na huwag sayangin ang kanyang buhay sa kanya. Nakita niya ang pinagdaanan ni Cecilia kay Eddie at ayaw niyang ilagay si Anna sa parehong sitwasyon. Inamin niyang masaya siya na kasama ang dalaga, ngunit kailangan na nila itong tapusin. Nang papaalis na siya ay ipinaalala ni Anna ang mismong sinabi ng propesor na maganda ang buhay dahil maikli lang ito, kaya pipiliin niyang manatili sa piling ng nobyo. Tumakbo pabalik si Jamie, at pinagsaluhan nila ang isang mainit at madamdaming halikan. Isang gabi, dumalo ang dalawa sa anniversary ball ng Oxford kung saan ay sinalubong sila ng mga magulang ni Jamie. Maya-maya ay pinakiusapan ni William si Anna na tulungan siyang kumbinsihin ang kanyang anak na magpagamot. Nang kausapin ni Anna ang nobyo tungkol dito ay sinabihan siya ni Jamie na huwag na nitong subukang ayusin ang kanyang buhay. Lumapit si Cecilia kay Anna, at sinabi ng dalaga na alam na niya ang totoo. Inalala ni Cecilia ang sakit na kanyang naramdaman nang mawala si Eddie, at giit niya na hanggang ngayon ay hindi pa siya nakaka-move on. Nang maglaon ay humingi ng tawad si Jamie kay Anna, at niyaya niya ang dalaga na sumayaw buong gabi. Subalit pagdating nila sa bahay ay bigla na lang bumagsak ang binata sa sahig. Sa ospital, tahimik na pinagmasdan ni Anna ang nobyo na nakikipag-usap sa kanyang ina, habang si William naman ay nasa labas at labis na nagdadalamhati. Sa kaarawan ni Anna ay dinala ni Jamie ang dalaga sa bahay ng kanyang pamilya, at pinabayaan itong magmaneho ng kanyang sasakyan. Nagulat si Anna matapos malaman na napakayamang kontraktor pala ng DPWH ang mga magulang ni Jamie. Pagdating nila sa engrandeng mansyon ay sinurpresa ang dalaga ng kanyang mga kaibigan na kanina pa naghihintay. Sa bodega ng alak, maluha-luhang nakiusap si William kay Jamie na magpagamot, sinasabi na hindi niya kayang panoorin na mamatay ang isa pa niyang anak. Gayunpaman, iginiit ni Jamie na mas gugustuhin niyang gugulin ang natitira niyang araw sa Oxford na ginagawa ang gusto niya, kaysa sasayangin ito sa ospital. Narinig ni Anna ang kanilang usapan, at kalaunan ay tinanong niya si Jamie kung bakit hahayaan niya ang kanyang mga magulang na magdusang muli. Tugon ni Jamie na hindi niya naiintindihan ang sitwasyon, at sumang-ayon naman si Anna dahil giit niya na hindi naman siya bahagi ng pamilya. Binigyan ni Anna ng regalo si William na isang laruang kotse, at naalala ng matanda kung paano niya ina-assemble ang mga ganito kasama ang kanyang mga anak. Nang hapong yun, nag-alala sina Anna at Antonia dahil kanina pa nawawala sina William at Jamie. Lalo silang nanghilakbot matapos marinig ang sigawan mula sa silid. Nakahinga sila ng maluwag nang makitang naglalaro lang pala ang dalawa, at natapos na din nilang buuin ang laruang kotse. Sa hapunan, nagbigay ng toast si William para kay Anna, at nang subukan niyang magbigay ng talumpati para kay Jamie ay bigla na lang siyang napaiyak. Dito ay inamin na rin sa wakas ni Jamie sa mga kaibigan ni Anna na siya ay may cancer.
Pagkatapos ng hapunan, sinabi ni Jamie kay Anna na sasamahan muna niya ang kanyang ama. Nagpasalamat siya sa dalaga, at tugon ng dalaga na mahal niya ito. Maya-maya ay nakatanggap si Anna ng video call mula sa kanyang mga magulang. Maluha-luha niyang sinabi sa ina na gusto niyang manatili, kapalit man ito ang magandang trabaho na naghihintay sa kanya sa Amerika. Sa una ay hindi pumayag ang ina, subalit kalaunan ay sinuportahan din niya ang desisyon ng anak. Narinig ni Jamie ang balak ni Anna na talikuran ang trabahong naghihintay sa kanya. Nauwi ito sa isang pagtatalo, sapagkat giit ng binata na ayaw niyang itapon ni Anna ang kanyang kinabukasan para sa kanya. Nasaktan si Anna kaya umalis siya upang matulog sa ibang silid, at binasag naman ni Jamie ang laruang kotse dahil sa galit. Habang nakahiga ay iniisip ni Anna na bumalik sa Amerika dahil malinaw namang ayaw ni Jamie na manatili siya. Kinabukasan, habang pabalik sa Oxford ay parehong walang imik ang dalawa sa isa't isa. Pagkatapos ng kanilang graduation, sinabi ni Anna sa mga kaibigan na hindi pa rin sila nag-uusap ni Jamie. Tugon ng kanyang mga kaibigan na mahal nila ang isa't isa, at yun lang ang importante. Nang gabing yun, nagpasya si Anna na manatili sa tabi ni Jamie anuman ang sabihin nito. Inamin ng binata na gusto rin niya itong makasama, ngunit natatakot siya na baka magsisi ang dalaga. Tugon ni Anna na ang tanging pagsisisihan niya ay ang hindi niya makasama ang kasintahan hanggang sa huling araw nito. Nagkabati ang dalawa, at humantong ito sa isang mainit at madamdaming bakbakan. Kinabukasan, nagising si Anna at napansin niyang hindi na sumasagot si Jamie. Sa ospital ay sinabi ng doktor sa pamilya na nagkaroon ng malubhang pneumonia ang binata. Dahil pinahina ng kanser ang kanyang immune system ay kinailangan nilang ibalik sa therapy si Jamie. Umiiyak na ipinaliwanag ni William na ayaw ng kanyang anak na magpagamot pa, at kailangan nilang galangin ang kanyang kagustuhan. Pagkaalis ng doktor ay naghawak kamay ang tatlo at sumandal sa isa't isa habang umiiyak. Nang makauwi si Jamie sa bahay ay humiga si Anna sa tabi niya, at sabay nilang inimagine ang mga bakasyon at paglalakbay na hindi na nila magagawang magkasama. Pagkatapos nito ay tahimik na pumanaw si Jamie sa mga bisig ng dalaga. Mag-isang pinuntahan ni Anna ang mga lugar na pinangarap nilang puntahan ni Jamie. Pagbalik niya sa Oxford ay siya ang pumalit sa mismong klase ng yumaong nobyo. Ibinahagi niya sa mga bagong estudyante ang kaparehong linya na binigkas dati ni Jamie, at pagkatapos ay nag-alok din siya ng cake para sa kanilang lahat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.